Mabuhay mga Kapinoy! Ngayong araw, ikatatlumpu ng Disyembre, ay pag-alala sa buhay ng isang taong kinitil ng mananakop, si Gat Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda, ang itinuturing na pambansang bayani na namatay para sa bayan. Ngunit ang nais kong bigkasin sa pagkakataong ito ay ang pagpapahalaga sa palasak niyang winika sa isa sa kanyang pinakaunang akda na Sa Aking Mga Kabata, na sinasabi sa ilang taludtod ng hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. Isang makatas na taludturang naglalantad sa wikang Filipino bilang sagisag ng ating pagka-Pilipino at nagsilbing kaluluwa ng mga Pilipino para magbuklod tungo sa pagkamit ng kalayaan na ngayon ay ating tinatamasa. Ngunit ang tanong ko, bakit nga ba kasi ikinahihiya o sabihin nating kulang sa pagpapahalagang ilan sa sarili nating wika? Ano ba ang dahilan kung bakit hindi nagsasalita ang maraming Pilipino sa kanyang wikang pambansa, ang wikang Filipino o ang wikang katutubo? May tatlong dahilan ang nais kong ibahagi sa inyong lahat. Unang dahilan ay ang konsepto ng kolonyalismo. Aapihing walang duda ang isang taong hindi marunong magsalita ng wikang dayuhan gaya ng Ingles, at kung hindi marunong sa Filipino ang isang Pilipino, okay lang yan. Nasa utak ng ilan na nababawasan ang galing ng isang tao kung hindi siya bihasa sa paggamit ng wikang Ingles. Di kalidad ang talino kasi iiral sa buong mundo kung walang Ingles ang hahayaang maghari sa bawat tao. Dahil dito, ayaw nang matuto ang ilang Pilipino ng sarili nilang wika dahil sa naniniwalang Ingles lamang ang pamantayan ng kahusayan o katalinuhan. Paano'y kinakausap natin ang aso o ang pet natin sa Ingles? Para bang mas masarap ang ulam kung ang panalangin ay sa Ingles? Pinupuri natin ang mga bayani sa Ingles tuwing komemorasyon, samantalang namatay sila sa pakikipaglaban sa mga dayuhan at isinulong ang wikang pambansa para sa paghahayag ng pakikipaglaban. Yan ay yaman ng ating panitikan. Mula sa bibig ni Elias ay pumailanlang ang pahayag niyang mamamatay akong hindi man lang nasisilayan ang pagbubukang liwayway ng araw sa silangan. Kayong nakasasaksi, batiin niyo siya at huwag hayaang mabulid sa dilim ng gabi. Inilalantad lamang nito na hanggang sa huling hininga ng mga bayani ay sariling wikang isinisigaw. Kung buhay lamang siguro sila ay kasama ng ilan na pinagpipiestahan ng mga rebolusyonario.
Isa pa sa nakatatawa, kung hindi man nakainis ay pinipilit magsalita sa Ingles ang ilan kahit marunong at nakauunawa naman pareho sa wikang sarili. Sa bagay, pag Phil-Am or Feeling American, pasok tayo sa makapangyarihang grupo. Pinapalakpakan natin ang mga kandidata sa beauty pageant kung maka-Ingles lang, ngunit kung pakasuriin ay napakalayo naman ang sagot sa tanong. Umingles lang kasi. Wala pa yata akong nakitang kandidata ng pangkagandahang nagpakilala sa purong Filipino o wikang katutubo at nagsabi naway kamtin ang taimtim kong bati na magandang gabi o magandang araw. Ako si Procopia Chunganga, isang Pilipina sa puso, sa isip at sa gawa. Mula sa Perlas ng Silangan, Pilipinas, mabuhay! Hindi ba't nakatutuwang panoorin ang mga kandidata sa timpalak pangkagandahan ng iba't ibang bansang kapag nagpapakilala ay purong pagmamalaking isinisigaw ang kanilang bansa gamit ang kanilang sariling wika? Sa ganang akin, ang mahusay lamang sa Ingles ay hindi na mabuti sa ngayon. Kailangan ding mahusay ka sa iyong sariling wika, sa wikang Filipino. Mas mahusay kung multilingual pa nga. Maganda ang ipinahayag ng ating dating Pangulong Aquino na pag-aralan ang Ingles upang makaugnay sa mundo, pag-aralan ang Filipino upang makaugnay sa bansa at panatilihin ang inang wikas o katutubo upang mapatatag ang ating kultura at lahing pamana ng ating mga ninuno. Sa puntong ito, hindi masamang maging mahusay sa Ingles dahil mahalaga ito sa panlabas na ugnayan. Ngunit huwag naman nating gawing Panginoon ng ating pag-iisip at kaluluwa ng ating pagkatao. Ikalawang dahilan ng diskriminasyon sa wika ay ang konsepto ng elitismo. Kung busog tayo noon sa wikang Ingles, ngayon nangingibabaw at sumusupil na sa ating kaisipan. Tanungin mo ang ilang kilalang paaralang mahuhusay sa Ingles, sasagutin ka sa Ingles. Paano'y natinim sa isip nila na ang nagsasalita sa Ingles ay nasa mataas na antas? Sosyal, pangmayaman, ang wikang banyaga, at dahil banyaga, maganda at matibay. Itinuring na wikang bakya, mababa, bobo o mangmang, at pangmahirap ang gumagamit ng wikang sarili. Sinusukat natin ang pagkilala sa kung anong antas ng lipunan na bibilang ang tao batay sa wikang ginagamit. Mas masarap ba ang ulam kung sa Ingles ang panalangin? Sabi ko nga. Mas marami bang pagpapala kung sa Ingles ang sermon sa misa? Paano na ang mahirap na balbal ang mga salita? Paano na kung kolokyal ang wika ng masa? Paano na ang um, mga taga-baryo kung katutubo ang wika? Minsan pa nga, humihingi pa tayo ng paumanhin kapag di makapagsasalita sa Ingles o kaya naman natatawa tayo kapag baluktot tayong managalog sa mga formal na pagtitipon. Ang tunay na matalino ay ang taong marunong iakma ang wika sa tao.
Kaya nitong itaas o ibaba ang antas ng wika batay sa kausap niya. Ika nga, may mga bagay na bagay sa mga bagay na pagbabagayan. Ganyan ang wikang pambansa. Malikhain at dinamiko para sa lipunang patuloy na nagbabago. Sa totoo lang, napakayaman ang wika natin. Maituturing itong elitista kung sa dami ng bokabularyo ang pag-uusapan. May nalilikha dahil sa balbal, gaya ng Crayola, ang Junakis ni Mudra. Dahil sa mga salitang pinagsamang English-Tagalog o Engalog, mayroong mga jargon, euphemismo, eponyms, jejemon, at meron ding pabebe. Marami tayong mga salitang hango sa maraming wika sa mundo. At sa kasalukuyan, marami na ring mga unibersidad gaya ng University of South Carolina, University of Hawaii, Canada State University, West Germany College at marami pang ibang hindi ko nahalughog sa web ang mga kursong pinag-aaralan ng Filipino bilang pangalawang wika nila at isinusulong ng mga banyaga ang ating sariling wika. Samantalang sa atin ay unti-unti na natin itong inaalis sa ating kurikulum. Ikatlo, ang huling dahilan ng diskriminasyon sa wika ay ang konsepto ng abnormalidad. Mababa ang tingin sa wika natin dahil tayo mismo ang nagpapababa rito. Ilang negatibong salitang sariling atin ba ang mabubuo kung ilalarawan mo ang katangiang pisikal ng isang Pilipino? Pandak, payatot, baboy, kulot, bingi, sarat, sakang, pango, panot, piki, bungal, bansot, kulot, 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 salot. Saka natin pinagtatawanan? Mababa, bakya, pangmahirap, abnormal daw ang wika natin, kaya ikinakahiya natin. Sino ang mas kahiya-hiya? Sino ang dapat nating pagtawanan? Hindi ba't masarap pakinggan kung ang lumalabas sa iyong bibig ay salamat, mabuti, mabuhay, kaya mo yan, astig, mahusay, mahal kita. Ang wika natin ay malambing at mabuti rin. Sabi nga, kung ano ang lumalabas sa ating bibig, yan din ang pagkatao natin. Kung ganito mo ginagamit ang wikang Filipino, mas napauunlad ang iyong pagkatao. Lalo't higit na nababago ang mabubuting asal ng lipunang Pilipino. Sabi nga ni Randy David, walang matayog, mahirap at abstraktong kaisipan na hindi maipahahayag sa sariling wika. Madaling gamitin, madaling intindihin kung atin itong pagyayamanin. At sabi rin ng Pangulong Duterte, ang tunay na pagbabago ay ang mga taong may pagmamalasakit. Dito patungo ang gobyerno. Ito ang patuloy na isinisigaw sa pakikipaglaban sa ngalan ng mga taong uhaw na uhaw sa tunay at makabuluhang pagbabago. Subalit, ang pagbabago kung nais na maging permanente at makabuluhan ay dapat na nagsisimula sa atin at sa ating mga sarili.
Sa salita ni F. Sionil Jose, naging pinakamalupit na kaaway natin ang ating sarili. Dahil dito, dapat na may tapang tayo at pagkukusang baguhin ang ating mga sarili, iwaksi ang diskriminasyon sa wika. Kung nais nating magkaroon ng identidad at makilala bilang malayang bansa, ilublob natin ang kaisipang kolonyal, ibasura ang diwang elitismo, ibaon sa limot ang konsepto ng abnormalidad, itanghal ang wikang Filipino, wikang magpapabago sa tamang konsepto ng pagbabago. Mahusay mga Pilipino, madali tayong matuto sa anumang konsepto. Magaling tayong sumunod kung ano ang uso. Alam natin kung ano ang trending, mabilis ang ating pagkatuto sa kahit anong aspekto. Kung pairalin natin ito maging sa paggamit ng ating wikang katutubo at wikang Filipino, magiging positibo rin ang pagbabago ng lipunang Pilipino. Sabi nga ni Tingon Siyang, maihahalin tulad ang wika sa isang halaman. Sa matabang lupa, kusang lalago ito kung may sapat na tubig at liwanag. Tulad din ito sa buto ng halamang hindi maaaring gawin sa artipisyal na paraan at mamamatay kung matagal iimbakin. Gamitin, pagyamanin at pahalagahan ang wikang sarili, ang wikang may tamis, may talim, may musika at may tamang sandata na ating gagamitin para sa pakikipagtalastasan. Maraming salamat at mabuhay ang tunay na nagmamahal sa wikang Filipino at sa wikang katutubo para sa pagbabago ng tunay na mga intelektualisado. Mabuhay ang mga lipi ni Gat Jose Rizal na patuloy na nagsusulang ng wikang kanyang pinagyaman at binigyang diin ng hindi magmahal sa sariling wika, daig pa ang hayop at malansang isda. Mabuhay si Rizal sa kanyang adikaing pag-ibayuhin ang pagpapatatag ng ating pagkakakilanlan bilang mga tunay na Pilipino. Mabuhay at uh, magandang buhay mga Kapinoy. Maraming salamat. Hanggang sa muli.